Isang libo siyam na daan at apatnapu't isa Yan'an, Shaanxi. Sa isang liblib na kabundukan, naninirahan ang mga simpleng magsasaka. Ang buhay dito ay kasing pait ng ampalaya, bawat pamilya'y umaasa lang sa ilang pirasong taniman. Wala man lang matinong pamilihan. zero punto dalawa. Ang kwento natin ngayon ay tungkol sa dalawang kabataang pusong totoo, si Li Mingyuan at si Zhang Xiulan. Si Li Mingyuan, payat, matangkad, bihasa sa pagsasaka. Pero kapag nagsalita, nautal-utal, kaya tinatawag siya ng mga taga-nayon na masyadong inosente. Walang maayos na bahay ang pamilya niya, sira-sirang bahay na putik lang ang pader, ang bubong ay damong tuyo. Tuwing umuulan, kailangan pa ng palanggana sa loob para saluhin ang tubig. Si Zhang Xiulan naman ay mula sa karatig nayon. Maganda, may mala-anghel na tinig, at kapag kumanta ng kantang bundok, ramdam mo sa puso. Kapag naririnig siyang kumanta ng mga taga-nayon, sinasabi nilang parang boses mula sa langit. Ang kwento ng pagmamahalan nila, puno ng halakhak, luha at pagsubok. Ngayon, samahan niyo kami sa paglalakbay sa kanilang mundo. Tuklasin natin kung paanong sa gitna ng kabundukan, naisulat nila ang isang kwentong wagas na pag-ibig. Kung gusto niyo ang ganitong kwento, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe. Simulan na natin. Noong taglagas ng isang libo siyam na daan at apatnapu't lima. Kulay ginto ang mga dahon sa bundok at bawat ihip ng hangin ay may kasamang lagaslas. Si Li Mingyuan ay may pasan-pasang kahoy, pababa ng bundok para ibenta. Suot niya ay damit na punong-puno ng tagpi, at ang kanyang tsinelas na gawa sa dayami butas na, labas na ang daliri sa paa. Sa kabilang banda ng bundok, si Zhang Xiulan mula sa karatig nayon ay paakyat rin para mangahoy. Suot ang asul na kamiseta at pulang bandana sa ulo, hawak ang maliit na itak. Habang naglalakad, masaya siyang umaawit. Ang mga bulaklak sa bundok ay pulang-pula, habang si Kuya nangangahoy, ako'y nagdadalat. Nang marinig ni Mingyuan ang kanta, bumagal ang kanyang lakad. Tumigil siya at napatitig sa pinanggagalingan ng tinig. Boses ni Xiulan ay parang batis, malinaw at presko, at bigla, nakalimutan niya ang hawak niyang palakol. Nahulog ito ng may kalabog, gumulong at muntik ng tamaan ang kanyang paa. Nagmadali siyang damputin, pero biglang narinig ang boses ni Xiulan. Oy! Anong iniisip mo dyan habang nangangahoy ka? Baka maputol mo pa daliri mo. Napatingala si Mingyuan at nakita si Xiulan na nakatayo, hindi kalayuan, nakangiti na parang bulaklak sa bundok. Nangamot siya ng ulo, nahihiyang ngumiti at nautal na nagsabi. Kakanta mo ang ganda, nakalimutan ko tuloy na may ginagawa ako. Aak ako si Li Mingyuan. Ikaw si Xiulan mula sa kabilang nayon, hindi ba? Napahalakhak si Xiulan, ako nga si Zhang Xiulan. Ang kulit mo, nakarinig lang ng kanta e natapon na ang palakol. Sige ganito, tulungan mo akong ibaba ang mga kahoy, at kakantahan pa kita ng isa pa.
Ayos ba? Napakislap ang mga mata ni Mingyuan, sabik na sabik siyang tumango. Ayos na ayos. Ako'y bihasa sa pagdadala ng kahoy, panoorin mo. Kaya't pinasa ni Mingyuan ang mga kahoy ni Xiulan. Habang naglalakad sila pababa, sabay silang nagkwentuhan, at ang kanilang tawanan ay umalingawngaw sa buong bundok. Patuloy sa pagkanta si Xiulan, at kapag napapasaya siya, tumitingin siya kay Mingyuan at ngumingiti. Ang araw ay tumatama sa kanyang mukha, para bang may gintong liwanag sa palibot niya. Tahimik na napatingin si Mingyuan, iniisip. Bakit kaya ang ganda ng babaeng to? Ito ang una nilang pagkikita. Simple pero napakaganda. Wala ni isa sa kanila ang nakaisip na ang damdaming iyon ay dadaan sa napakaraming pagsubok. Simula noon, madalas nang magkasama sina Mingyuan at Xiulan sa pag-akyat ng bundok para mangahoy. Pero mabilis ang matatbibig ng mga tao sa baryo, di nagtagal, kumalat na ang mga chismis. Isang araw, sa may sapa sa bukana ng nayon, may ilang babae ang naglalaba habang nagbubulungan. Narinig niyo na ba? Si Mingyuan, yung may pagkainosenteng binata, araw-araw kasama si Xiulan mula sa kabilang nayon. Siguradong may gusto yon. Sabi ng isa pa, si Mingyuan. Eh ang bahay nila parang matutumba na sa kalumaan. Walang matinong yaman, paano naman magkakagusto si Xiulan sa kanya? Si Xiulan ay parang reyna dito. Tawa ng isa, tama ka dyan. At alam niyo bang gusto ng tatay ni Xiulan na ipakasal siya sa anak ng may-ari ng lupa sa bayan? Kawawa si Mingyuan, broken-hearted na iyan. Sakto namang dumaan si Mingyuan, may pasan-pasang kahoy at narinig ang lahat. Biglang nawala ang ngiti niya. Tahimik siyang naglakad palayo, nakayuko. Sa loob-loob niya, masakit, parang tinik sa dibdib. Alam niyang mahirap lang siya at baka hindi talaga siya bagay kay Xiulan. Gusto niyang kausapin si Xiulan, pero natatakot din siyang mapahiya ito. Samantala, sa bahay nila Xiulan, narinig ng ama niya ang balita. Galit na galit ito, pinagsisigawan si Xiulan. Xiulan, makinig kang mabuti. Yang si Li Mingyuan, walang maipagmamalaki, ni bahay nga walang maayos. Kapag nagpatuloy ka dyan, sasaktan talaga kita. Pero buo ang loob ni Xiulan. Ama, mabait si Mingyuan. Maging mahirap man siya, mas tapat siya kaysa sa mga mayamang walang puso. Mahal ko siya. Anak ka ng tatay mo. Nagmamatigas ka na ngayon ha? E di lumayas ka. Ikakasal ka pa rin sa anak ng mayaman kahit ayaw mo. Umiiyak si Xiulan habang tumatakbo paakyat ng bundok. Ang una niyang hinanap, si Mingyuan. Nakita niya ito, nakaupo sa gilid ng burol, hawak ang isang patpat at parang nagdodrawing sa lupa. Mukhang sobrang lungkot. Umupo si Xiulan sa tabi niya at humihikbing nagsabi.
Kuya Mingyuan, ayaw akong payagan ng tatay ko. Ipinipilit niya akong ipakasal sa anak ng mayaman pero hindi ako papayag. Ikaw lang ang mahal ko. Napaluha si Mingyuan. Hinawakan niya ang kamay ni Xiulan at mahina niyang sinabi. Xiulan, narinig ko rin ang mga chismis. Alam kong hindi ako karapat-dapat, pero mahal na mahal kita. Susubukan kong patunayan sa ama mo na kaya kong alagaan ka. Huwag kang iiyak, may paraan tayo. Tumango si Xiulan, humilig sa balikat ni Mingyuan. Habang pinapanood nila ang papalubog na araw, dama nilang mahirap ang sitwasyon. Pero ramdam din nila ang tibay ng loob ng isa't isa. At iyon pa lang ang simula ng pagsubok. Pagsapit ng isang libo siyam na daan at apatnapu't anim, tinamaan ng matinding tagutom ang buong nayon. Ilang buwan na walang ulan. Ang lupa, basag-basag na sa tuyo. Wala halos ani. Pati balon sa baryo, halos wala ng laman. Walang-wala na ang mga pamilya, yung iba, pati balat ng puno nilalaga na lang para may makain. Lalo pang naghikahos ang buhay ni Mingyuan at Xiulan. Mulat mula pa, salat na sila sa pagkain. Ngayon, ni sabaw na kanin wala na halos. Araw-araw, umaakyat si Mingyuan sa bundok para mamitas ng ligaw na gulay, para lang mailaman ang sikmura. Isang araw, nakapitas siya ng konting gulay. Pinakuluan niya ito sa luma at basag na mangkok, at nakabuo ng kalahating mangkok na sabaw. Maingat niya itong iniabot kay Xiulan, sabay sabing, "Xiulan, ito, para sa'yo. Ako na ang bahalang magtiis." Tinitigan siya ni Xiulan, tapos ang sabaw, sobrang kaunti, parang kaya mong bilangin ang butil ng kanin. Bigla siyang napaiyak. "Kuya Mingyuan, bakit lagi mo akong inuuna? Tignan mo sarili mo, butot balat ka na, kita na ang mga tadyang mo." Ngumiti si Mingyuan, pilit na matatag. "Ako'y lalaki. Kaya ko to, pero kapag ikaw ang nagutom, ano na nang gagawin ko? Nangako ako sa'yo, hindi kita pababayaan. Kaya, pakisuyo, inumin mo." Napatingin si Xiulan sa kanya, tinanggap ang mangkok at dahan-dahang uminom. Ang luha niya, humahalo na sa sabaw. "Kuya Mingyuan, bakit ganyan ka magmahal? Kahit anong mangyari, ikaw lang ang pipiliin ko habang buhay." Pero hindi naman titigil ang gutom dahil lang sa pagmamahalan. Naiinis na si tatay ni Xiulan. Sabi niya sa sarili, anong kinabukasan ng anak ko kung ganyan ang kasama niya? Ni pagkain, wala. Kaya palihim siyang nakipag-usap sa mayamang si Don Wang sa bayan. Ang kapalit ni Xiulan? Dalawang sako ng bigas. Sa isip ng ama, sa panahong to, pagkain ang buhay. Mabuti nang makakain si Xiulan kaysa maghirap kasama ang pobre niyang kasintahan. Pero hindi niya alam ang desisyong iyon ay halos ikawasak ng puso ng anak niya. Isang araw, dumating si Don Wang sa bahay nila Xiulan. May dalang dalawang sako ng bigas at ilang maton.
Suot niya ang mamahaling seda, nakatingkayad ang tiyan, at panay ang yabang. Aba eh, Tatay Zhang. Narito na ako para kunin si Xiulan. Kumpleto ako, dalawang sako. Pag sa akin napunta ang anak mo, hindi lang siya mabubusog, parang reyna ang buhay niya. Agad namang sumang-ayon ang ama. Tama ka, Don Wang. Tinututulan pa ng batang to pero ako na ang magdedesisyon para sa kanya. Lumabas si Xiulan, umiiyak at sumisigaw. Ayoko. Hindi ako papayag. Kahit mamatay ako, hindi ko siya papakasalan. Kay Mingyuan lang ako. Ngunit ngumisi si Don Wang at sinabing, Aba, ang tapang. Pero sinabi na ng ama mo. Kaya ayaw mo man, isasama ka pa rin. Kunin siya. Lumapit ang mga tauhan, hinablot si Xiulan. Pumapalag siya, umiiyak at sumisigaw. Bitawan niyo ako. Hindi ako papayag. Kuya Mingyuan, tulungan mo ako. Habang ang ama niya ay nakayuko, bulong lang ang nasabi. Anak, para rin ito sa ikabubuti mo di. Dinala si Xiulan sa malaking bahay ni Don Wang sa bayan. Bagamat maganda at engrande ang bahay, malamig ito, walang init, walang pagmamahal. Ikiniulong siya sa isang maliit na silid, may bantay pa sa labas. Nakapulupot sa sulok, umiiyak siya ng pagkalalim-lalim. Sa isip niya, paulit-ulit niyang tinatawag ang pangalan ni Mingyuan. Samantala, pagkarinig ni Mingyuan sa nangyari, para siyang binuhusan ng malamig na tubig. Tumakbo siya papuntang bayan at buong gabi naghintay sa labas ng bahay ni Don Wang. Pero hinarang siya ng mga tauhan, hindi man lang pinapasok. Nakadukdok siya sa sahig, tahimik na umiiyak. Xiulan, hintayin mo ako. Kahit buhay ko pa ang kapalit, ililigtas kita. Biglang umulan. Pero di na niya ininda ang lamig o basang damit. Ang tanging laman ng puso't isip niya. Hindi pwedeng mapunta si Xiulan sa iba. Si Xiulan ang kanyang mundo. Ang tapat na pagmamahal ni Mingyuan ay tumagos sa puso ng mga taga-nayon. Mahirap sila, pero nakita nila kung gaano siya katapat at kagitingan sa pag-ibig. Kaya't nagkaisa sila, tutulungan nila si Mingyuan. Tumayo ang kapitan ng barangay at sinabing, Mingyuan, huwag kang mag-alala. Laban tayo. Mayaman man si Don Wang, kung sama-sama tayo, baka kaya nating pahirapan siya. Tawa ng isa, kantahan natin siya sa labas ng bahay niya, araruhin natin siya sa ingay. Isa pa, magkunwari tayong mga nagpautang na naniningil. Tignan natin kung saan siya pupulutin. Lumundag sa tuwa si Mingyuan, halos mapaiyak. Mga kuya, ate, salamat. Hindi ko to malilimutan habang buhay. Naghiwa-hiwalay ang grupo. Yung una, nagtungo sa harap ng bahay ni Don Wang at sabay-sabay kumanta. Don Wang. Pusong bato. Sinira ang pag-ibig ng totoo. Yung isa pang grupo, kumatok sa pinto at nagsigaw.
Bayad utang. Bayad bigas. Kung hindi, dito na kami matutulog. Nagkagulo sa harap ng bahay. Nagngingitngit si Don Wang sa galit. Umalis kayo. Umalis? Pero hindi natinag ang mga tao. Lalo pang lumala ang ingay. Sa kalagitnaan ng kaguluhan, palihim na sumuot si Mingyuan sa likod ng bahay. Napunta siya sa silid kung nasaan si Xiulan. Nang bumukas ang pinto, agad siyang napatitig sa mukha ng pinakamamahal niya. Kuya Mingyuan. Ikaw to. Baliw ka ba? Delikado dito. Ngumiti si Mingyuan at mahigpit na hinawakan ang kamay niya. Baliw na kung baliw pero para sa'yo to, ikaw ang buhay ko. Halika, alis na tayo. Magkasabay silang tumakas mula sa bahay. Samantala, abala pa rin sa labas ang mga taga-nayon. Si Don Wang, galit na galit at walang magawa kundi panoorin si Xiulan habang inilalayo mula sa kanya. Nang makabalik sa nayon si Xiulan, akala mo okay na lahat. Pero hindi pa rin pumayag ang ama niya. Xiulan, matigas pa rin ang ulo mo. Si Mingyuan, walang-wala. Anong buhay ang maihahain niya sa'yo? Ngunit matapang nasagot ni Xiulan. Ama, hindi ako naghahanap ng marangyang buhay. Ang gusto ko, yung taong totoo ang puso. Si Mingyuan ang taong yon. Pumasok si Mingyuan, medyo nanginginig pero buo ang loob. Manong Zhang, alam kong mahirap lang ako. Pero may lakas ako, may sipag ako. Bibigyan ko po si Xiulan ng masaganang buhay. Bigyan niyo lang po ako ng pagkakataon. Pagkakataon? Eh anong patunay mo, ha? Ni puting kanin wala kang maipakain. Tiningala siya ni Mingyuan at buong lakas ang sagot. Narinig ko po, may palengke sa kabilang bundok. Simula bukas, pupunta ako roon para magbenta ng kahoy, kahit ano. Pangako po, sa loob ng isang taon, pakakainin ko si Xiulan ng puting manto. Tahimik ang ama. Hindi kumbinsido, pero nakita niyang seryoso si Mingyuan. Isang taon. Kapag hindi mo natupad, ipapakasal ko siya sa iba. Napakapit si Xiulan kay Mingyuan, bulong niya. Kuya Mingyuan, naniniwala ako sa'yo. Kayang-kaya mo yan. Ngumiti si Mingyuan, may determinasyon sa mata. Sasandigan mo ako. Gagawin ko ang lahat. Simula noon, nagsimula ang walang kapantay na pagsisikap ni Mingyuan. Araw-araw, gigising ng madaling araw, papasa ng kahoy at tatawid ng bundok. Lubak-lubak ang daan. Mahaba. Matarek. Napupunit na ang kanyang mga sapatos, namumula ang mga balikat, may mga paltos sa paa. Pero hindi siya umimik. Hindi siya nagreklamo. Tahimik siyang bumubulong sa sarili. Xiulan, pakakainin kita ng manto. Pangako ko yan.
Sa palengke, hindi madaling magbenta. May tumatawad, may hindi bumibili. Pero palaging may ngiti si Mingyuan. Subukan niyo po ang kahoy ko, matagal ang baga, sulit po talaga. Inipon niya ang bawat baryang kinita. Unti-unti rin siyang nagtanim ng kaunting millet para may dagdag benta. Pagsapit ng taglamig, parang yelo ang bundok. Nanlilimahid ang kamay niya sa lamig, may mga punit at sugat na. Dumudugo habang naglalakad. Pero tuloy lang siya para kay Xiulan. Si Xiulan naman, hindi nagpapahinga. Ginagawa ng tagpi-tagping damit si Mingyuan at kumakanta sa nayon para makipagpalit ng pagkain. Sa gitna ng nayon, umaawit siya. Ang bulaklak sa bundok ay pulang-pula, si Kuya'y nangangahoy, ako'y nagdadalat. May mga bata at matanda na humahanga. Binigyan siya ng ilang butil ng millet, ng ilang barya. Tuwang-tuwa siyang umuwi. Kuya Mingyuan, tingnan mo. May kalahating kilo akong nakuha. Aabot to ng dalawang araw. Ngumiti si Mingyuan. Xiulan, ang boses mo, mas mahalaga pa sa ginto. Pag nakaipon ako, bibili ako ng bagong damit para sa'yo. Namula si Xiulan, sabay sabing, Naku, ang tamis mo magsalita. Basta kasama kita, sapat na. Kahit pagod at hirap, masaya sila. Sa gabi, magkasama sila sa loob ng bahay na butas ang dingding, nakapalibot sa munting siga. Nakayakap si Xiulan habang umaawit. Tahimik si Mingyuan pero nangingilid ang luha. Ang nasa isip niya, basta kasama kita, Xiulan, kahit anong hirap, kakayanin ko. Pagkalipas ng isang taon. Totoo nga. Tinupad ni Mingyuan ang pangako niya. Nakapag-ipon siya ng isang supot ng baryang tanso, may isang sako ng millet at ilang manto na puting-puti. Bitbit ang lahat, dumiretso siya sa bahay nila Xiulan. Hingal na hingal, pero ang boses ay matatag. Manong Zhang, tinupad ko po ang pangako ko. Gusto ko pong pakasalan si Xiulan. Sana po, payagan niyo na kami. Tiningnan siya ng matanda, saka ang sako ng millet. Pinagmasdan ang makakapal na kalyo sa kanyang mga palad. Sa huli, napabuntong hininga. Mingyuan, nagkamali ako sa'yo. Wala kang yaman. Pero meron kang paninindigan. Sige, akin na si Xiulan. Buong tiwala ko sa'yo. Ang kasal nila. Simple lang. Nagtulong-tulong ang buong nayon, may maliit na handaan, kanin at sabaw, pero masaya ang lahat. Nakatagpi-tagping damit si Xiulan, may bulaklak sa buhok. Ang saya ng ngiti niya, parang reyna. Sabi niya, Kuya Mingyuan, ang pakasalan ka ay sapat na. Buo na ang mundo ko. Hinawakan siya ni Mingyuan, sagot niya.
Xiulan, pinangako kong hindi ka magugutom. Ngayon, pangako ko namang paliligayahin kita araw-araw. Mula noon, hindi na sila naghiwalay. Wala silang yaman pero hindi sila kailanman nag-away. Mahilig pa rin si Xiulan sa pagkanta at si Mingyuan sa pakikinig. Xiulan, ang boses mo, ginto iyan, anya. Ngumingiti si Xiulan. Eh kung di mo ako alagaan, baka tumakas ako ha. Hindi mo ako matatakasan, saan ka man magpunta, susundan kita. Nagkaroon sila ng tatlong anak. Mahirap man ang buhay, puno ng tawanan ang kanilang tahanan. Sabi ng mga kapitbahay. Yan ang pinakamasayang mag-asawa sa buong kabundukan. Pagsapit ng isang libo siyam na daan at walumpu, dumating ang bagong simoy ng hangin, panahon ng reforma. Nagkaroon ng kuryente ng mga sementadong bahay. Ang dating taniman, ipinamahagi sa bawat pamilya. Umunlad ang buhay. Tatlo na ang anak ni Mingyuan at Xiulan. Ang panganay na si Likiang, si Limei na babae, at si Lijun ang bunso. Nagbukas sila ng isang maliit na kainan sa baryo, Xiulan Dumpling House. Pulang parol sa harap, usok ng lutong dumpling sa loob, at halakhakan ng mga tao. Lahat gustong kumain ng mainit at malasa nilang dumpling. Sa bakuran nila, sa ilalim ng matandang punong huway, may maliit na mesa. May tsaa, may manto, may katahimikan. Puting-puti na ang buhok ni Mingyuan at Xiulan. Pero buo pa rin ang katawan at mas buo ang pagmamahalan. Xiulan, tingnan mo tong bakuran natin. Noon, puro hirap lang ang alam natin. Pero ngayon tuwang-tuwa ang mga apo natin. Ngumiti si Xiulan, suot pa rin ang kanyang pulang bandana. Bagamat kupas na, ang kanyang ngiti ay hindi nagbago. Mingyuan, sobrang saya ko. Noon, kahit gutom, kinaya natin. Ngayon, tingnan mo, umunlad ang mga anak natin. Nakapalibot pa ang mga apo. Ano pa bang hihilingin ko? Dumating ang munting apo nilang si Xiao Hua, may dalang bulaklak. Lola, para sa'yo ito. Sa bundok ko po pinitas. Kinuha ni Xiulan, isinabit sa buhok. Aba, bagay na bagay. Salamat, apo. Pinakamagandang lola ka po. Tumingin si Mingyuan, nakangiti. Xiulan, ang ganda pa rin ng boses mo. Pwede ba, isa pang kanta? Hay nako, matanda na ako. Pero sige na nga di. At kinanta niya kahit papaos. Ang bulaklak sa bundok ay pulang-pula. Tahimik ang mga bata. Nakikinig. Namamangha. Ang kanta ng kabundukan muling nabuhay. Lumubog ang araw. Naging gintong kulay ang liwanag sa bakuran. Mahaba ang anino ng punong huway. Magkahawak kamay sina Mingyuan at Xiulan.
Pinapanood ang mga bata, nakikinig sa mga tawanan. Sa kanilang puso, buo ang ligaya. Alam nila, sulit lahat ng pinagdaanan nila. Ang pag-ibig nina Li Mingyuan at Zhang Xiulan. Wala mang engrandeng kwento. Pero sa simpleng pamumuhay sa bundok, natagpuan nila ang pinakatunay na pag-ibig. Sa halakhak, sa luha, sa pagkakapit-bisig. Ipinakita nilang kahit gaano kahirap ang daan, kapag may pagmamahalan, lahat ay malalampasan. Ngayon, sa piling ng mga anak at apo, tahimik nilang tinatamasa ang bunga ng pagsusumikap. Kung naantig kayo sa kwento nila, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe. Ibahagi natin ang inspirasyon nila sa mas marami pang tao.